Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Missus Ka-sape. So for today's vlog ay andito naman tayo sa bukid. Kasama ko si Kasape. Yan. Ay, meron kasi kasama dito aso. Yun, nandoon. Tara, samahan niyo muna kami. Yan, dito na naman kami sa bukid. Kasama ko si Kasape.
Dito tayo dumaan.
Yan. Doon daw kami daan. Doon siya. Yung mga damit niya dito, yung mga pambukid niya yan. Kaya ayun. Mga
Ang mga pantanim ko.
<laughs> mga ano niya, yung mga damit niya, pambukid talaga.
Mga tanim ko yan.
Ayan, ito mga ano niya.
Dito, ito, ito bago tanim ko. Kamuti. Kamuti kahoy.
Asan? Ayan. Ayan yung mga bagong tanim niya dito, yung kamuting kahoy, oh.
Laki na rin. Kasi yung
Lalaki na, oh. Ayan siya. Ayan siya. Ang luwag na yung mga ano niya, kamuting kahoy, oh. Dami na pala dito. Ngayon ko lang to napunta.
ito na yung aso. Nauna na oh.
Ha?
Yung aso nauna na.
Asan? Doon na naman yung <laughs> aso. Laging bida-bida talaga yung aso na yun. Ando doon naman sa gitna, oh. Lagi talaga yan. Tubo na yung mga ano. Yan, oh. Kamuting kahoy.
Ito yung ano, yung kinukuhaan namin sa pansaing yan. Dito naman, bagong tanim ko to.
Ayan yung mga bagong tanim niya. Tutur ko lang kayo yung mga ano niya.
Ayan. Ito.
Lagi dito yung napunta sa bukid.
Malapit na yan.
I-update ko lang kayo yung mga tanim niya, mga kamuting kahoy.
Tapusan.
Ayan, oh. Ayan. Luwag na dito. Ayan. Ito yung mga bagong niyang ano, binungkal niya lupa.
Ito.
Ay hala. Oo nga, may tanim na, oh.
Tumubo yan.
Mga bago lang.
Yan ang kagaya sinasabi niya, no? Miss Ka-sape. Ito, binubungkal ko ito, mga alas kwatro pa lang ng madaling araw, kasi alas tres. Kasi mainit na pagdating ng alas siyete dito. Kita nyo naman yung ano, talagang ano sa araw ito. Kaya yan, na, natapos ko dito, tapos dito, hanggang dito.
Ang lawak pala ng ano niya, oh, binubungkal niya.
Yun, ito pa.
Madaling araw kasi siya nagtatan nagbubungkal dito.
Oh. Buti kahapon, umaraw, yan. Naagapan ko. Na ano ko yung ito, bubungkalin ko pa to. Yung dyan.
Ang tanim niya ito, mga bagong sinunog niya. Bubungkalin pa rin niya. Dito yan siya napunta pag madaling araw. Yan ang ginagawa niya dito. Nagbubungkal siya ng lupa para itanim yung mga kamuting kahoy. Ayan. Ayan. May tanim na to pa?
Oh, meron na.
Ayan, may mga tanim na tinaniman yan niya.
Yan oh, kasi umuulan, madali siyang tumubo kung umulan yan oh.
Ayan. Sipag-sipag lang. Yan ang buhay namin dito sa probinsya. Ayan.
Ito, gamot sa U T I, gamot ugat ng kugon.
Ano yan? Hugon? Ay, may gamot daw sa U T I.
Gamot sa U T I ito. Ito, dito lang, inaano lang dito, hindi pinapansin. Ayan.
At ayan, maraming maraming salamat sa inyo sa walang pagsawang panonood ng aking mga vlogs.
Yan, yan. Tumutubo na.
Thank you sa lahat. At sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyo.
Ito, may tanim na rin to. Kaya lang hindi ko pa nadadamuhan, oh. Ito ang nauna ko na tanim.
Ayan, may mga ano pa, mga ano.
Ito.
Ano yan pa?
Yung, ito yung unang naitanim ko. Eh, medyo mal-, mal-, malaki-laki na rin.
Ah.
Hindi ko, hindi ko pa lang nadadamuhan kasi sa dami ng ginagawa ko. Minsan may, may sobrang init nga.
Mm.
Kita mo naman din, ang itim na itim ng ano niya. Kaya dito, maganda rin yan. Yan.
Mm.
Tapos dito, may, hanggang dito, inano ko na rin. Ito naman yung binubungkal ko. Dalawang, uh, dalawang umaga lang.
Dami mong binubungkal na lupa. Ah. Sipag niya kasi, alas tres na gising na siya. Nagdadala lang siya ng flashlight. Pag gigising ko, wala na sa, sa higaan niya. Tapos pang mga alas otso kasi sobrang init na din, nauwi na din siya. Ayun, nakakapagpahinga naman siya. Yan ang ginagawa niya sa araw-araw, umaga at hapon.
Double purpose. Mayroong saging sa taas.
<laughs> May saging pa.
May kamuting kahoy sa baba.
<laughs> Ayan. May mga tanim talaga.
No. Dito lang yan. Tapos nandun yung okra namin. Yan, yung okra.
Ayan. May mga okra doon, may kamote.
Tapos yung kamote, ando doon sa gilid. Yan.
Marami pa siyang tatanim kasi meron ka pang mga seedling, di ba?
Bal
Mga kalabasa, mga ano, ampalaya.
oh, eh wala lang, hindi. Ito, ito. Ito, tataniman ko pa to eh. Hindi lang kay, kasi ako lang mag-isa kasi.
Mm, malo malawak talaga tong lupain dito.
Ganyan. Kaya, sinusunod siya. Kaya ginagawa ko, madaling araw na lang ako napunta para medyo malamig pa. Dala, tapos late lang ako yan. Ito kagabi, pinataniman ko na kaagad. Mabuti umulan. Ayan. Ganda ng ano, matutubo yan. Doon pa yan.
Ayan, at hapon na.
Nandun sa kalabaw.
Hindi ka nakukuha ng ano, kamuting kahoy?
So, minsan mag
Para may pagkain tayo tanghali.
minsan magkanin naman tayo.
<laughs> Minsan daw magkanin na daw kami. <laughs> Lagi na kasi ano, kamuting kahoy.
Ito.
Masarap naman laging kamuting kahoy kaysa sa kanin.
Yan.
Yan.
Dami ng dahon.
Ay, may dahon na pala dito ng ano.
Nakakagulay na oh.
Oh. Ayan oh.
Mga tanim.
Yung malunggay.
Ito, ito marami oh. Ito.
Ayan oh. May mga malunggay na din.
Hmm?
Hindi kasi ako lagi napunta dito kaya nagugulat na lang ako pag yung mga tanim niya.
Marami.
Kasi siya talaga halos solid talaga lagi araw at hapon. Umaga at hapon talaga napunta siya dito. Kaya nakapag nagtaka ako, ang dami ng, ang, dati ang liliit pa yan ng mga okra. Yung mga talbos, yan. Talbos ng kamote. Ang dami na. Tsaka ang dami na din niya itinanim. Tsaka doon pa, oh. Talaga ang sipag niya talaga. Grabe.
Hindi ka talaga dito magugutom. Magsipag ka lang talaga magtanim. Ayan. At uuwi na din na kami. Hapon na. Paggabi na yung ibang ano, nauwi na din mga tao. Yung galing bukid, nauwi na. Teka lang yung may gamit ako dito sa kubo. At ayan, uwi na kami. Hapon na. Oh. Paggabi na oh. Ano na yung langit. Ayan na si Kasapi, nauna na. Salamat. Maraming maraming salamat sa inyo. Please like and subscribe. See you in my next vlog. Thank you.